Ay, good morning po. Ay, kamusta po kayong lahat dyan? Ah, almusal muna tayo. Um, anong oras na? Mga alas nuwebe na. Meron akong almusal dito. Meron akong baon dito. Almusal tayo. Ah, ah, T V Bisaya one, hangad ko po ay makatulong sa mga kababayan natin for free only chiropractic, hilot massage, bone setting and therapy. T V Bisaya one, maraming salamat po mga kababayan ko. Ah, sarap nito ensaymada. Mm. Sarap. Mm. Kamusta kayong lahat, ha? Almusal tayo. Maya-maya lang, ay bakbakan na naman sa trabaho. Bakbakan, bakbakan sa trabaho.